Yung ano nila, guys, nahuli nilang isda. Yung iba nandun pa sa bangka. Talagang fresh na fresh. Lami kaayo. Ah, may kilawon sana iton kuan. Ang mangsi. Tapos ito, guys, ito yung sea cucumber. Bat yan tawag namin dito sa Camotes. Pag pinatuyo ito sa Hong Kong, mahal. Yan. Kaso lang pag natuyo ito, liit-liit na lang siguro. Yan.
Ila sili espada?
Ah, may kilawon iton mangsi. An tuwaon ini iton. Way hugas-hugas. Oh.
Ato sa kuan nat sa balde.
Yan. Luto nila sa, ilagay lang nila sa takuri. <laughs> Buhay ano, probinsya. Yan, guys. Ito yun, oh. Ayan. Ito, ibang klase isda din to, oh. Hindi itong mangsi eh. Parang bangus siya na maliit. Yan, guys, oh. Talagang hindi pa to dumaan sa ice. Yan. Tas ito, ano to? Tilapia?
Dili, kuan, paita.
Paita. Meron pa, oh. Yan, liliit.
Paita.
Ito yata yung ginagawang tuyo, guys, oh. <laughs> Yun yung asawa ni Arlene, oh. Yan. Binabato nila yung ano, para yung isda mabulabog. Nililinis nila yung isda, oh, kasi lulutuin. Ari pa in, oh. Kilawon. Hindi, so. Okay. Yan. Kumakain kami dito sa <laughs> tabing dagat. Ayan. Oh.
Oh. Balik tayo.
Ang ulam nila, oh.
Atubay ko na, biscuit.
Ano sa dahil arap may kalazo?
Oh.
Yan guys, oh. Lami kayo.
Kayo kinilaw.
Maganda tong kanin mo in kay healthy. Ano, may pula na kanin ba?
Nindot alegre alegre ni kung si Sami si Arman nagdala king kon. Terus nila
Vlogger ni.
Tapos minta kang tulo.
Para ba mga on ba mag-grill so de.
Lain hungit.
Dugay lagi si kalaki masuko.
Real sa nimo man?
Kuha niyo maning.
Aron man. Tanan.
Dol. Sige na niyo tawag si Lord.
Ah,
Ali pa sa
Wala naman ron. Bisag unsa naman, bisag usa giusa naman.
Oo.
Facebook naman mo yung magbahin.
<laughs>
Mga magkuan ba?
Higop dong, pagatas.
Nag-vlogger ha.
Di man kay bisa pa kung usa pa kay bisa pa tanan pa mag-vlogger kay puros man ang siya ra mo kita. Musulod siya kung iya mapilian.
Hindi mo natin ito.
Kay siya ang siya ra makakwarta. Mabita na ang mga kamao yun nga. Suguti mo nga Facebook lang makakwarta.
Elias bitaw nga. Uli ra Enzo.
Mana katong na Katong na mo
Hog sa Ormoc. Ano magkuan nga ba?
Kay-
Kung na-invite na pati
Ani ba kay kusog man sana magkilaw-kilaw ba? Ani jud ideya. Kuan jud labod.
Ah,
Singguno pa makakwarta mo to patay.
Kami namatay bukog sa manok litson manok bantos ba to?
Ah, itong ano? Dito lang bukog.
Labog ni
Da Andriano ipili sa Andriano. Ano ano ni? Andriano.
La higop higop dong. Yan oh.
Basta kay kuanat ni sa Andriano.
Yan guys, oh.
Ulo nila. Ipada di ko lang ang 20 mil TikTok.
Kaya challenge to siya niya suhulan lagi niya. Nisugot kay mabdo siya asawa.
Masuk binuang naman siguro to.
Scam lagi.
Wa man
Ihatag bara sa tupon.
Di di ay gihatag man.
Na?
Gitinuod naglamang.
Ihatag
Tigbak man.
Ako vlogger mo po nagpa-challenge.
Lami kayo.
Nilhan mo.
Pero atong taga Mindanao kay kuan ang gyapon. Di paimnos ton.